Just do it!
Hello mga kajuit, uh, isang mapagpalang araw muli sa ating uh, lahat. At uh, ngayon nga mga kajuit, is, uh, papunta na naman ako kina uh, Tagpi para sila ay dalhan ng kanilang uh, pagkain at uh, inumin. So nasa ano na tayo mga kajuit, TagpiSerye episode fifty-two. So nakakamiss din mga kajuit dahil si Tagpi na dating uh, sumasalo-salubong sa akin ngayon is uh, hindi na siya sasalubong dahil uh, <laughs> nasa kulungan na nga siya. Ginawa, uh, pinasok ko na po siya doon sa kanilang uh, bahay. So pasensya muna Tagpi dahil ano, kailangan kong gawin yon para hindi siya mabuntis kasi by next week ko pa po siya ano, madadala sa clinic. So ginawa ko lahat ng uh, aking uh, alam na paraan para ano, hindi siya mabuntis kasi magti three months na po yung kanyang anak.
Wala
So uh, posibleng maglalandi na rin siya. At uh, pasensya na mga kajuit dahil ano, hindi ko pa nga siya napapakapon although may fund na po siya. Ah, napakalayo po kasi ng ano dito. <laughs> Hello.
Hi, kuya.
<laughs> Mabuti ng uh, clinic na kailangan uh, sadyain. Buti na lamang at ano, may kakilala kong driver na willing maghatid at uh, magantay sa akin kapag pupunta ako sa clinic or sa airport o anumang uh, lakad. Uh, thank you so much, Ali. Dahil uh, wala, hindi ako kinakabahan dahil uh, kasama ko nga siya sa trabaho. Hindi ako takot na maligaw. Kasi kung ako lang mag-isa mga kajuit at uh, iba yung aking sasakyan, baka hindi na ako makabalik dito sa ano, sa aming uh, tinitiran dahil sa layo at uh, hindi ko rin po kabisado. Ayan mga kajuit, dati dito pa lang ako nasa lubong na si Tagpi. Pero ngayon nga po uh, wala nang sumasalubong sa atin. So nakakamiss din yung uh, ganong eksena dahil uh, dito pa lang nasa lubong na siya. Ayan, marami rin kaming uh, ala-ala dito mga kajuit dahil uh, dito nga pag nakita na ako ni Tagpi at uh, natanaw doon, agad-agad isa sumasalubong na siya dito. At dito rin mga kajuit yung ano, agad-agad matatanaw na ako ng mga tuta. Pero ngayon wala na, ayan, may takip na. So ayun, natahol na sila. So dito na lang natin sila makikita.
Hello Tagpi! How are you? <laughs> Na-miss niyo ako? Ha? Opo, wait lang ha. Wait, ayan sila mga kajuit. Wait lang, prepare ko lang yung ano, yung pagkain nyo. Antayin nyo ako dyan. Ha? So, yung ano nila mga kajuit, ulam nila ngayon is uh, nilagang upo na may beef na hinimay-himay ko ng maliliit para hindi sila mabulunan. So, ito yung para kay Tagpi. At ito yung sa mga papis. <laughs> Dami. Ayan, mukbang na naman sila. At uh, nagdala rin po ako ng ano, feeds. Ah, feeds. Dog food. Dahil uh, kunti na lang yung kanilang uh, dog food. So, paano mga kajuit, ano? Papakainin ko muna sila. Ayan, napakatahimik pa rin nila mga kajuit habang uh, piniprepare ko tong kanilang pagkain. At uh, may dalawang timba rin ako mga kajuit na pinulot sa basurahan para hatiin ko to dito para yan na yung kanilang uh, painuman. So ito mga kajuit, uh, yung may nagsasabi na mababa daw yung ano, pinto. So it, ito po kasi yung uh, dating pinto. Actually nilagyan ko nito. Uh, bali double siya para pagbukas kong ganyan, hindi agad-agad makakalabas yung mga puppies. So ibigay ko na tong pagkain nila mga kajuit sa loob. Hello. <laughs> Wait lang, wait lang. Ayun, doon na, sampa na doon. Sampa na dito. Tagpi, oh, sa'yo. So, gawin natin mga kajuitis, ano. Refill tayo ng tubig. Hello. Huwag nang sumalo dyan kay ano, Tagpi. Dito na lang, dito na lang. Ayan, gusto rin nila yung ano, uh, upo. So, at the same time mga kajuit, ano, lilinisan ko din tong kanilang uh, loob, itong loob ng ano, dahil marami silang dumi.
So ayan mga kajuit, ano, uh, <laughs> masaya na silang nagsasalo-salong kumakain. Si Tagpi, maunahan na naman siya ng ano yan, ng kanyang anak. Ang bagal kumain. So hindi na nakaalis dito mga kajuit si Tagpi. At uh, hinarangan ko lahat ng uh, posibleng uh, madadaanan pa niya. So magre-refill lang din ako mga kajuit ng ano, ng dog food. Ito mga kajuit, mag-refill na tayo ng tubig. Ubos na yung pagkain? <laughs> Ubos. Busog na mga tabaching-ching. Wait lang ha. Masyadong uh, humid ngayon mga kajuit. Ang init. Ito, tubig oh. Bali malilim po dito mga kajuit kasi yung mga gilid niyan, ano, uh, mayroon siyang parang bubong. Hinarangan ko para <laughs> hindi talaga makatalon si Tagpi. Tagpi, dito ka na oh. So yun nga, napaka halaga talaga ng tubig dito mga kajuit. Saka huwag niyong kinakawkaw yung paa nyo dito. Ano, Husky? Hello Tagpi! Kumusta ng Tagpi ko? Sorry ah. So, kung dito ka muna sa loob, di bali kasama mo naman yung mga anak mo. Ah, tiis ka lang ng ano, two weeks. Sa saan ba tano? Lalaya ka na naman. Asampa na natin dito yan. Ayan, ubos na rin yung kanilang pagkain. Mahilig sila sa gulay mga kajuit. Tanggalin na natin to.
So, walis lang natin ito mga kajuit. <laughs> Sigurado. Ala, ginagawa kasi nilang laruan tong ano eh. Sandali, tanggalin natin yung buhangin. Ay! Oo, oh, wag niyong kakaialaman yung camera natin. Matutumba na naman yan. Ha? Hello, Panda. Ito si Charmy. Laika. Hmm. Check natin yung... Aray ko, huwag nang maangat. Hmm. Sandali, sandali. Ah. Opo. Halika, Laika. Oo. Sumula nung inisprayan ko mga kajuit, wala na, wala nang umano sa kanilang tainga. Sa paa, tingnan ko sa paa. Nutella, halika. Ay, si Husky. Hello, Bunso. Oy, oy, oy. Ang dami yung ano dyan. Tagpi. Halika, Tagpi. So, hindi ako maka-video ng maganda ngayon mga kajuit dahil wala na ako mapwisto ng uh, camera. Ayun, pinakialaman na ni ano yung ano ni Charmy. Ha? Halika na. Husky. <laughs> Oh, maluwag na yung ano niyo, no? Tatakbuhan niyo, no? Ayun lang si Tagpi. Parang ang lungkot mga kajuit. So, ito yung kabuuan ng loob ngayon mga kajuit. Yan. Dati dito may harang. At uh, dati dito yung ginawa kong pinakakwarto ni Tagpi. So, dyan, dyan na sila dumudumi mga kajuit sa lugar na to. At si Tagpi, ayun si Tagpi. Hello, Tagpi. Hello. Aray ko. <laughs> Nagiging mailap tuloy siya sa akin. Hello. Pasensya na ha. Bakit kita kinulong? So ito may ano din siya, pinakabubong, kaya hindi na siya makakalabas talaga. Ay, nginatngat na yung stand ng ano. Hmm. Ayan, may mga kala. Di ba nandito naman yung anak mo, no? Antay pa tayo ng ano, two weeks. Ay, nginatngat na yung ano, stand ng tripod. Hatagpi ah. Papakabait dito, no?
Hmm. So ito muna yung ating uh, TagpiSerye episode fifty-two mga kajuit. Abang-abang. Oh, natumba na, natumba na. Muntik pa nasawsaw sa tubig. Pambihira naman. Hmm. Ang kukulit. So yun nga mga kajuit, lumabas na ako dahil uh, muntik na namang naano yung aking cellphone. Ang kukulit ng mga papis. Muntik na tumba do sa may tubig. At ayun mga kajuit, si Tagpi. Nakakaawa pero kailangan ko pong gawin niya na ano, uh, nakakulong muna siya pansamantala. Ganyan po naman si Tagpi maski nung nasa uh, Q one accommodation namin. Mahilig talaga siyang ano sa lupa, humiga-higa. At uh, yung mga papis, napakalaki na ng kanilang uh, paglalaruan. So <laughs> ito po yung kabuuan ng uh, kanilang uh, kulungan mga kajuit. Talagang safe po yan. Yan, may mga harang-harang para si Tagpi hindi na makasampa, although ang taas na kasi niyan, ano, naakyat pa niya. So ginawan ko ng paraan. May mga bubong kagaya nito. Ito, may, may carrots pa tayo dito para ayun, pinaglalaroan nila. Hoy! Oh, may ano na naman dyan, may dumi na naman. Para may nginangat-ngat-ngat-ngat-ngat sila mga kajuit. Kaya lang, yun lang. Nasa lupa na naman. Tagpi! <laughs> So, yun nga mga kajuit, ano. Hirap na din ako kasing ano, kumuha ko ng uh, video dahil napakataas na nitong uh, bakod. Kapag itong aking camera is nasa loob, pinaglalaroan naman ng mga aso yung stand. So, ayan po yung kanilang bahay. Maluwag na. So, hindi ko alam kung hanggang kailan pa maghihirap si Juit para sa mga papis ni Tagpi at uh, kay Tagpi. So, hindi po ako magiginhawaan hanggat hindi sila may uwing lahat sa Pilipinas dahil ito na po yung uh, araw-araw na ginagawa ko dito. Uh, trabaho, tapos uh, ito nga po yung oras ko para sa kanila. So, hindi ko talaga sila pwedeng pabayaan mga kajuit dahil sa akin lang sila umaasa at ito nga ang problema, uh, lumalaki na sila. So magti three months na sila sa May twenty-six. At uh, kailangan ng ano, uh, may adapt at sana sa mga mag-a-adapt, mag, uh, mag-share din naman po kayo ng ano, ng gastusin kasi napakalaki po ng gagastusin sa kanila. Uh, at sa mga nagdo-donate, maraming maraming uh, salamat po dahil uh, nagtiwala kayo sa akin, sa Desert Doggies, uh, silang tumutulong din po sa akin sa pag-aayos nga nitong uh, papers. So yun po kasi yung uh, hindi ko magagawa yung sa mga documents dahil uh, ito nga napakalayo ko no, sa ano sa bayan at uh, maging sa clinic po hindi basta-basta yung aking uh, pagpunta dahil napakalaking ano uh, gastos, gumagastos pala sa pamasahe pala, gumagastos na po ako ng uh, three thousand pesos. So paano mga kajuit, dito muna nagtatapos ang ating uh, TagpiSerye episode fifty-two. So ito na yung fifty-two days, ika fifty-two days nila Tagpi at ng mga puppies dito mula nang sila ay aking uh, inilipat. So ingat tayo lagi mga kajuit, and ito po muli si Jo It Yourself na nagsasabing God is good all the time.